Ang video today ay tungkol sa lentils at famous story ng lentil sa Bible. Ang lentil ay mayaman sa protina at murang protein substitute sa karne. Lentil comes from the word lens dahil ang both sides nito ay shape ng lens. Lentils is under the category of legumes. There are four main types of legumes that we eat. Number one, beans. Number two, lentils. Number three, peas o yung green peas. And number four, peanuts. Yes po, ang mani ay under the category of legumes. Pero for today, lentils lang po ang mai-share ko sa inyo. Pag tiningnan sa internet, makikita ang salitang lentils, legumes, pulse. Pare-pareho lang yun. Pero according to website ng Nutrition Source Harvard Education, although used interchangeably the terms legumes, lentils, pulse, they have distinct meanings. A legume, it refers to any plant from Fabaceae flowering plant family that includes the leaves, the stem, and the pods. Oh, yung buong tanim. Ang pulse is the edible seed from a legume plant. So, example, pag kinuha natin yung bunga ng legume, yun na yung pod. Pag binuksan natin yung pod, makikita natin yung seeds. Ang tawag pala ay pulse. Pulse comes from a Latin word pulse, which means seeds that can be made to a thick soup. Kasi pag naluto mo na po itong lentil soup na ito, pwede i-blend. Medyo malapot talaga siya at masarap. Lentil grows 24 to 30 inches. Sa isang pod, meron lang itong isa hanggang tatlong seeds o pulse. Nagluluto din ako ng lentil patties. One patty is 1/2 cup of cooked lentils. That is equivalent to 9 grams of protein. Ibabad ang lentils ng 24 hours at habang gising ka pa, tagapalitan mo ito ng tubig at hugasan. Nilalahukan ko siya ng niyadyad na potato. And ibi-blend sa food processor. And then, i-form mo na yung patties.
1 half cup is 1 patty. Pag naluto na siya, 375 degrees for 30 minutes, binabalot ko siya individual and nilalagay ko sa freezer.
At ito na po ang famous story ng lentil sa Bible. Tungkol ito sa sibling rivalry at may moral lesson ng golden rule, do to others what you want them to do to you. It is about kindness, respect, and fairness sa ating kapwa-tao.
Merong apat na karakter ang kwento ko. Apat silang bida, pare-pareho silang bida. Si Isaac at ang asawa niyang si Rebecca. Meron silang kambal na anak, si Esau saka si Jacob. Ang sabi sa Bible, panganay si Esau kasi si Esau ang naunang lumabas at sumunod si Jacob. Si Esau ay magaling na hunter, panganay at paboritong anak ni Isaac. Si Jacob naman ay sa bahay lang at kasama ng kanyang inang si Rebecca, kaya paborito siya ng kanyang nanay.
Isang araw, dumating si Esau sa bahay nila pagod na pagod at gutom na gutom.
And Esau said to Jacob, "Let me eat some of that red stew, for I am exhausted." Jacob said, "Sell me your birthright now." Esau said, "I am about to die. Of what use is birthright to me?" Jacob said, "Swear to me now." So he swore to him and sold his birthright to Jacob. Then Jacob gave Esau bread and lentil stew. And he ate and drank, and rose and went his way. Thus, Esau despised his birthright.
Sa Bible, ang birthright refers to the special privileges and inheritance rights to the firstborn son. It includes a double portion of father's inheritance kumpara sa mga kapatid niya, and also a position of authority in the family. Aside from material aspect, it also carried the spiritual dimension. Siya din ang mamumuno about religious matters. Esau, the firstborn, sold his birthright to Jacob for a bowl of lentil stew, demonstrating a disregard of its value.
At dumating ang araw na matanda na si Isaac. Nabulag din siya at mahina na ang kanyang katawan. Tinawag na niya ang kanyang panganay at paboritong anak na si Esau. At sinabi niya kay Esau, "Go out to field and hunt game for me. At ipagluto mo ako ng paborito kong Pagkain. At pagkakain ko ay ibibless na kita." Yun ang sabi ni Isaac kay Esau. Kaya si Esau pumunta na sa field para manghuli. Narinig ni Rebecca ang pinag-usapan ni Isaac at ni Esau. Nung nakaalis na si Esau, tinawag ni Rebecca si Jacob at sinabi niya kay Jacob kung ano ang narinig niya sa usapan ng mag-ama.
Gusto ni Rebecca si Jacob ang mabless, kaya inutusan niya si Jacob.
"Kunin mo yung batang kambing, dalhin mo sa akin at lulutuin ko ng masarap na pagkakaluto yung paboritong luto ng tatay mo. At ikaw ang magbibigay nito sa tatay mo para ikaw ang mabless," sabi niya kay Jacob. Ito namang si Jacob, syempre, natakot at kinabahan. Sabi ni Jacob, "Eh, ibang-iba naman ako kaysa kay Esau kasi si Esau mabalahibo. Mabalahibo talaga si Esau. Eh, samantalang si Jacob, makinis." Sabi naman ng nanay, "Eh, ako ang bahala." Ang ginawa ng nanay, kinuha ni Rebecca yung damit ni Esau at ipinasuot niya kay Jacob. At kumuha rin sila ng balat ng kambing, yung kambing na bata pa. Yung balat nun, ginupit nila at inilagay sa braso ni Esau at saka sa may bandang leeg. So, nang naluto na ni Rebecca ang masarap na putahe ng kambing, dinala na ni Jacob sa kanyang tatay na si Isaac. Ang sabi ni Isaac, "Boses ni Jacob ang naririnig ko." Pinalapit siya ni Isaac. Hinawakan ang kamay. "Ah, si Esau nga ito kasi mabalahibo." Sabi ni Isaac, "O halika, yakapin mo ako." Naamoy ni Isaac yung amoy ng damit ni Esau. "Ah, si Esau nga ito." Kinain na ni Isaac ang nilutong kambing. After na kinain ni Isaac, blines na niya si Jacob.
May God give you of the dew of heaven and the fatness of the earth, and plenty of grain and wine. Let people serve you, and nations bow down to you. Be Lord over your brothers, and may your mother's sons bow down to you. Cursed be everyone who curses you, and blessed be everyone who blesses you.
Nang dumating si Esau, dala na niya ang niluto niyang karne. Pero tapos na ang pag-blessing kay Jacob. Nagalit si Isaac nang nalaman niyang niloko siya ng kanyang anak na si Jacob. Sabi niya kay Esau, "Naibigay ko na ang blessing kay Jacob at totoong mabibless siya kahit niloko niya ako." Galit si Esau. Nag-away sila ni Jacob.
Sa sobrang galit ni Esau, gusto niya si Jacob patayin.
Kaya sinabihan ni Rebecca si Jacob na pumunta ka na muna dun sa bahay ng kapatid kong si Laban, sa Haran. Palipasin mo ang galit ng kuya mo at pag hindi na siya galit sa'yo, sasabihan na lang kita para makabalik ka ulit dito. Nalungkot si Jacob kasi aalis siya. Ganun pa man, nagsimula na siyang maglakbay ng solo. At sa kanyang kapaguran, nakatulog siya. At napanaginipan niya ang Diyos na siya ay binibless. Nang siya ay magising, siya ay nagdasal at nagpasalamat sa Diyos kasi ganun pa man ang kanyang pinagdaanan, pinagpapala pa rin siya. Nakarating na siya sa Haran at una niyang nakita si Rachel at siya ay na-in love kaagad. Nakilala ni Jacob ang tiyuhin niya na si Laban, kapatid ng nanay niya na si Rebecca. Ito ay may dalawang anak na babae, si Leah at si Rachel. Si Leah ang panganay at kilala sa Bible na may weak eyes. At si Rachel naman ang mas maganda sa dalawa, kaya siya ang nagustuhan ni Jacob. Nanilbihan si Jacob ng 7 years kay Laban kapalit ng pagpapakasal kay Rachel, pero niloko siya ni Laban. Nang magising si Jacob night after the wedding, nagulat si Jacob na si Leah ang katabi niya pagtulog. Nakarma si Jacob sa ginawa niyang panloloko sa ama niyang si Isaac. 7 years niya pinagtrabahuhan ang pag-ibig niya kay Rachel para lokohin ng gano'n na lang. Sinabi ni Laban na kaugalian nila dapat panganay muna ang magpakasal bago yung bunso. Kaya nanilbihan uli ng 7 years si Jacob and finally, kinasal din sila ni Rachel. Nagkaroon si Jacob ng 12 sons at isang anak na babae sa mga asawa niya, Rachel, Leah at two servants na si Bilhah at Zilpah. Hindi naging madali ang lahat para kay Jacob. Nagtrabaho siya, nagpakasipag, nagpakumbaba, natutong magpasensya, gumalang, magbigay ng respeto. Maraming struggle ang kanyang pinagdaanan. Ganun pa man, pinagpala siya ng Diyos at naging masagana ang kanyang buhay. Lumipas ang maraming taon, kasama ang kanyang pamilya, pumunta si Jacob kay Esau at humingi ng tawad. At sila ay nagkabati. Sa kwento ring ito, nagsimula ang 12 tribes of Israel dahil si Jacob ay may 12 sons. Pinalitan ng Diyos ang pangalang Jacob ng Israel. Genesis 32 verse 28. Then he said, "Your name shall no longer be called Jacob, but Israel, for you have striven with God and with men, and have prevailed." Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. God bless us.